Paano nga ba makaipon ng pera? Bakit kadalasan OFW walang ipon na pera? So ngayon, yan po ang ating alamin. How to savings money sa ating mga pinagkikitaan sa trabaho. Kung paano po natin yan i-handle, kung paano tayo makaipon ng pera. Alam ko yung mga karanasan, yung mga experience bilang isang OFW. Mahirap po ang isang OFW. Nakapag-abroad din ako sa Middle East tulad ng Dubai, United Arab Emirates, at naka-experience din ako na OFW as a seafarer sa barko. No, kaya alam ko po yung mga karanasan, no, bilang isang OFW. Mahirap talaga maging isang OFW, lalo na kung ikaw ay breadwinner. No, tandaan mo, hindi sa lahat ng oras ikaw ay malakas. Kaya ang ating unang gawin para makasave ng money, iwasan po natin ang pagbili ng branded items. Tulad ng mga iPhone 15 Pro Max. Alam niyo ang iPhone 15 Pro Max nasa halagang $1,600 US, around 70-80,000. Imagine, bibili ka ng iPhone Pro 15 Pro Max after 2 years, masira. Wala na yung 70 to 80,000 mo. Pero kung sinave mo yun, tinago mo yun sa aparador nyo or sa bangko, nandiyan pa yung 70 to 80,000. Now, so, yan po ang ating isang tanggalin natin sa ating lifestyle. Pangalawa, tanggalin din natin, i-avoid po natin yung bisyo. Halimbawa, yung bisyo. Marami kasing ibig sabihin ng bisyo. Halimbawa natin, example, sugal. Ang sugal ay isa sa dangerous life sa mga OFW. Marami pong mga OFW na umuwi walang pera, nasangla yung bahay, nabenta yung bahay, nakautang-utang, OFW because of sugal. Gaya ng yung bagong sugal ngayon, no? So, tanggalin po natin yan, no? At saka yung alak, no? Alak, sigarilyo. Alam niyo po, yung binibili niyong alak, sigarilyo, kung inipon niyo yan, no? Araw-araw na nagsisigarilyo, nag-aalak kayo. Kung sinave niyo yung pera na yan, after 3 years to 5 years, 2 milyon na yan. O more or less 3 million. Diba? So, tanggalin din natin ang pambababae. Ako, alam ko po yung mga galawan ng isang OFW. Marami akong mga nakasama na nang bababae, may mga asawa, natulpo, dahil nakipagrelasyon sa may asawa rin. Nalaman ng asawa, after yon, natulpo, pinauwi, sino po ang nahirapan? Sila ra. Ikaw, wala kang pera, tanggal sa trabaho, nasira ang buhay mo. Yan is a dangerous life sa mga OFW. So ngayon po, yan po ang ating tanggalin sa ating lifestyle. Iwasan ang pagbili ng branded items, tanggalin yung bisyo tulad ng sugal, pambabae, alak, sigarilyo. Pag na-avoid nyo yan, naalis nyo yan sa iyong buhay, at yung pangbili ng branded items, at yung bisyo, tapos nag-save kayo ng pera, after 3 years as a OFW, mabigla kayo sa sarili niyo, ang dami yung naipon. Aabot ng 5 milyon. Yeah. Ngayon, meron na kayong 5 milyon. Pwede kayo magsimula ng business. Kasi meron ka ng pera, may kapital ka. Di ba? Dahil nakapag-savings ka, nakapag-ipon ka personal sa sarili mo na ikaw nagtago. Alam niyo po, ito yung advice ko. Huwag kayong mag-invest ng kahit saan. Mas maganda pa rin, mas maigi pa rin ikaw ang mag-control sa pera mo, ikaw ang may hawak, ikaw ang mag-save. Anytime kasi, pag ikaw ang nag-save, anytime makukuha yung pera. Kasi ikaw, nandyan lang yung pera, ikaw yung nag-control, ikaw yung nagtago, nag-save. No? Wala siyang hassle. Kasi ikaw naman ang nagtago, nasa aparador mo lang tinago, di ba? Pwede mo rin naman i-bangko. Kung gusto mong tumubo, halimbawa nakapag-saving ka 5 milyon, mag-start ka ng business sa sarili mo. Ikaw ang mag-control. Huwag mo iasa sa iba.